Dito, dito sa puso ko. Dito, dito sa puso ko. Ikaw ang nagbigay ng buhay sa mundo niya. Parang kulay ako, babae tila ganyan din. Ang iba aking puso't damdamin. Tayo, tayo nagsimula ito. Sana'y kung ako ba ang mapagsuyo. O piling kay saya, nagkalaki ka ba kapag kapiling ka?
Sabay naman kayo!
Pag-ibig ko'y hindi na mababago. Huwag sana magkakasita. Hindi na magagawa dito, dito sa puso ko. Pag-ibig ko'y hindi na mababago. Huwag sana magkakasita. Damdamin ko'y hindi na maglalaro. Ako'y iyong iyo, huwag mo na sanang mahirap. Sana mabigat mo. Di na manloloko.
Magandang gabi po sa inyong lahat, mga ka-Distrito Uno. Maraming salamat po sa pagpunta dito. Ay, dami pala.
Dami.
Dami, dami. Maraming salamat po sa pagpunta dito ngayon para ipakita ang suporta nyo sa Team Aksyon Agad at sa aking asawa, syempre kay Kong Arjo. Isang iyo naman dyan! Maraming salamat po.
Grabe.
Kuya, parang binigyan ko naman ako.
Ayaw, si Beng, sa totoo lang po, ayaw po kasi pag nangangampanya talaga yung kanyang asawa, kung hanggat maaari, ayaw niya pong pumanik kasi ayaw natin, oh, ayaw natin, alam niyo naman naman, ay, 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 gano'n.
Backstage lang siya.
So hanggang nandun lang pa, since nandito kami, kaming dalawa na rin lang, at kami rin, ang mga lola niya, nung time na nag-uumpisa siya, kaya hindi po makakahindi sa amin yan. Kaya pumanik po siya. At para din sa inyo at makita niya kayo, sobrang busy, sobrang, alam mo, at naman itong mag-asawa na to. Pag nakikita ko, gusto kong sipain pareho eh.
Oo. Bakit?
Napakalambing eh.
Love namin kayo kasi, kasi grabe rin yung pagmamahal at suporta nyo sa akin, tsaka kay Kong Arjo.
Oo eh.
Kong Arjo!
Sabi nga, Miguel, minahal mo kaming Dabarkads, minahal ka namin at mahal namin kung anong meron ka sa buhay mo.
Yes!
At sama-sama tayo at hindi ka naman pipili ng isang tao na wala lang. At alam namin yung napili mo, matagal mo na siyang crush.
Yeah! Alam niyo yan!
Alam mo yan. Maraming salamat po. Basta ganun po, tandaan natin. Be wise, isipin natin mabuti, sino ba talaga? Ano ba talaga? Saan ba talaga gaganda ang buhay ng bawat isa?
Ayun na! Sumagot na sila.
Ayun po. Correct. Thank you. God bless.
Salamat po! Maraming salamat!
Thank you.
One